Lola.
Hinatid ng mga bata si Yago sa labasan at tutuloy na sila sa palengke. Kawawa naman yung tao. Tayo na ang tinulungan. Ikaw pa ang nagmalaki.
Eh, Lola, dinaig niya pa po yung aso eh. Kahit ipagtabuyan niyo po, ayaw pa rin umalis. Kung alam ko lang po na ganito yung mangyayari, hindi ko na lang sana pinaabot ng ganito. Hindi lang sana ako nakipagkaibigan sa kanya. Pare-parehas lang naman ang mga lalaki. Isa lang ang gusto nila sa babae.
Huwag mong lahatin, Apo. Hindi naman lahat ng lalaki eh. Gusto lang manamantala. Ang tingin ko naman kay Yago at naniniwala ako na mabuti ang intensyon niya sa'yo. Dahil kung hindi, sa mga ginawa mo sa kanya, noon pa sana, wala na siya. Siya nga pala. Eto oh. Iniwan niya kanina bago siya umalis. May nakasulat na pure dito sa ballpen. Kasing kahulugan daw ng pangalan mo. Ganon kataas ang pagtingin niya sa'yo. Kaya siguro, hindi siya nagsasawa na suyuin ka.
Tarina.
Sana'y ikaw na ang aking pag-ibig, ikaw na sa